Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Ang narinig po natin na nawa ay pumukaw na rin sa atensyon ng nasa bulwagang ito ay ang anunsyo ng M T R C B na naririnig natin sa bago magsimula ang palabas sa ating mga telebisyon. Simpleng anunsyo, pero ito po ang nagtatakda ng linya sa pagitan ng pagkaka-expose ng ating mga kabataan sa mga sensitibong palabas at programa. Isang karangalan po para sa inyong lingkod ang tumindig sa pulpito ngayong hapon upang ihain sa plenaryo ang ulat komite ng Pampublikong Impormasyon at Mass Media, ang Committee Report number three one one, patungkol sa mga panukalang susog sa Charter ng Movie and Television Review and Classification Board. Tatlumput walong taon na po, ganito na po ang edad na umiiral sa patnubay ng ahensya na nangangasiwa sa klasifikasyon at pagsusuri ng mga programa sa telebisyon at pelikula. Pagkadami-dami na po nagbago, ngunit ang charter ng M T R C B ay napaglipasan na po ng panahon. Nais ko pong ihain ang mga panukalang susog sa pagpapaigting at pagpapalawak ng kapangyarihan ng M T R C B. Batay po sa ginawa nating mga pagdinig at konsultasyon sa mga ahensya ng pamahalaan, pinakabago sa ating panukala ay ang pagsasailalim ng mga on-demand online streaming services sa saklaw ng ahensya. Hindi po nangangahulugan sa dagdag na saklaw na ito na literal na i-review nila lahat ang pelikula sapagkat ito po ay humanely impossible. Ninanais na rin po nating magkaroon ng mandato ang M T R C B upang aprubahan o hindi aprubahan ang mga materyales, digital man o hindi, na maaaring maghikayat sa paggawa ng karahasan o krimen na makakaapekto sa ating kaayusan sa publiko, public order, at kalusugan ng mamamayan, public health. Sa panukalang ito, ginagawa na rin po nating institusyonal ang kapangyarihan ng board na hilingin ang pakikipagtulungan ng Department of Information and Communications Technology, National Telecommunications Commission at iba pang mga ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga desisyon at utos nito. Isa rin po sa mga pinalinaw na probisyon ay ang paggawad ng quasi-judicial function sa board upang dinggin at magpasya sa mga paglabag sa batas. Gayon din ang pagpataw ng mga administratibong sanksyon. Nais po naming bigyan ng diin, maliban po sa pag-block sa mga streaming services na kabilang sa mga administrative sanctions na nakalista sa panukalang ito, nais po naming ihain sa opisyal na record na ang paggawad ng mga administratibong kaparusahan ay sadyang ipinatutupad po ng M T R C B. Dahil sa dagdag saklaw at kapangyarihan na ating ibinibigay sa ahensya, iminumungkahi rin po ng komite ang pagtataas ng benepisyo ng mga opisyal ng M T R C B. Labis ang aking pasasalamat sa suporta ng lupon na ito upang maisulong ang panukalang amyenda sa P D one nine eight six. Wala pong alinlangan, Ginoong Pangulo, napapanahon na upang maipasa natin ang papapaigting sa mga kapangyarihan po ng Movie and Television Review and Classification Board. Maraming salamat po.